Hi guys, magandang araw po, no? Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake, no? Sa video na ito, guys, medyo ano po ito, no? Medyo iba po kasi hindi po tayo magto-talk about computer programming or technology. Usap po tayo regarding about business, no? So ang tanong po, paano po magsimula ng negosyo? Based po ito sa aking karanasan, no? Now, sa ngayon guys, ang kung tanungin nyo ako, magsasalita ako about negosyo, ano ba ang business mo, Mr. Pomperada? Okay. Actually, ang negosyo ko ngayon ay isa po ay property rental dito po sa Bacolod City. Ang ikalawa po is IT consulting firm, software engineering firm. And then tatlo po is ano po ng book writing, author po ako. I write books and I have received royalties from the publisher. And then ikaapat siguro ang YouTube channel. Okay. Una-una guys, based sa experience ko, paano natin hanapin kung ano ang dapat na negosyo na papasukin natin? Una-una guys, no, sa akin naman, marami pong ways malalaman natin kung anong business na gusto natin. Number one, ang gusto natin based po sa ating experience sa trabaho, hobbies natin, interest natin, or sometimes by accident po. I-explain ko po kung ano ang <laughs> ibig sabihin by accident or nagkakataon lang. Punta po tayo sa tinatawag na trabaho. Before po, nagtrabaho po ako as freelance computer programmer and then nakapasok po ako sa isang IT company dyan sa Maynila. Pero taga Bacolod po ako ah. I will not mention the name of the company. Well known po siya. I'm a software engineering team lead for more than 2 years. So during that time, at saka bilang freelance programmer, na-develop ko na po ang skills ko sa, hindi lang po sa programming, no. Actually, no, kundi sa project management, maghanap ng trabaho, negotiation ng mga project, etc., no. Sa ngayon po, sa aking IT consulting firm, may business partner po ako. Siya po ang sa technical side, no. Ako naman sa administration, finances, at saka pag-marketing at paghahanap ng customer at close out ng mga deals, negotiation po sa pagsingil sa project. So base po sa aking karanasan, sa aking work experience, nakapag-start po ako ng isang IT consulting firm or software engineering firm dito po sa Bacolod. Yan po ang first work experience. Number two, hobbies, no?
Sa hobbies naman po, masasabi ko, mafo-fall po siya sa book writing ko kasi mahilig po ako bumasa ng mga libro, especially computers. This is not a sponsored <laughs> advertisement ng book sale, pero marami po akong nabiling book sa book sale, no? Iba hindi ko na nga natapos basa or nandoon sa ikalawang bahay. So, by accident or tadhana na siguro, may nakilala po ako mga friends at saka publisher po na nagtiwala sa akin at sumulat po ako ng mga books about computer programming. More than 30 na po, example Java, Python, Ruby, Scala, Go, cybersecurity, software engineering, TypeScript programming, PHP, etc. No, marami po akong nasulat. Kung gusto nyo makita guys, pwede nyo ma-search sa Lazada at Shopee. Type nyo lang po Jake Pomperada. Yun po sa hobbies ko po sa pagbabasa, hindi ko inakala, by accident, naging book author po ako, no. Hobbies ko rin yun, no, ang pagbasa ng mga books, no, especially computers, historical, sciences, no, technical books, yun po. Yun po ang example po kung by accident naging napasok. By, ano naman po, by accident or tadhana po sa property rental kasi po, ang nangyari kasi, pumanaw na po ang mother ko and then dalawa lang kaming magkapatid, ang kapatid ko nasa ibang bansa. Sabi ko, may bahay naman ako tinitirhan, parentahan na namin ang bahay. So by accident at saka tadhana, yun po, nag-start po ako sa ganun na business na property rentals ng bahay, no? So, ang mga challenges, pag-usapan natin siguro sa mga susunod na video about business, ano ba mga problema sa negosyo ng property rental. So far sa akin naman, wala naman po akong masyadong na-encounter na mga problema. Kasi mabait naman ang customer natin nagre-rent sa bahay, no? So, they do some business there, etc., no? Ang kagandahan lang kasi sa real estate or property rentals ay hindi mo kailangan na nandyan ka everyday, no? So, may end of the month, magbabayad lang sila, ganun lang po, no? At saka i-check mo lang po ang bahay, kung may mga sira, ayusin, at saka iba pa, no? Kung anong mga concern natin doon. Yun po, no, ang mga experience ko sa negosyo, no. So sana po may napulot po kayo. Kung may mga tanong kayo, lagay nyo lang sa comment section, no. So maliit lang po ako na negosyante po, hindi pa sa malaki. Okay lang, importante may extra income po tayo makukunan po. At saka portion po ng mga income ko, tinutulong ko rin po sa mga taong dapat tulungan po, no. So hindi lahat ng pera ginagasta ko lang, no, sa personal at saka sa family po. Yun po ang advocacy namin na magkakapatid at mga magulang ko. Kung may extra kami or sobra sa buhay, tinutulong po namin sa tao po. Yun po ang turo ng parents ko, ako rin sa mga anak ko, no? So maraming salamat po, guys. Sana po suportahan nyo palagi ang channel ko, Jake Pomperada. Subscribe kayo kung bago lang kayo sa channel ko. Comment and like po. Kita-kita po tayo sa susunod na video po. Ito po ang kaibigan niyo si Jake. Paalam muna, guys. Bye-bye.